Peso coin, error coin na pwedeng mabili sa halagang one thousand pesos, mga ka-old coin buyer. Tingnan nyo pong maigi itong hawak kong dalawang twenty peso coin. Parehas po yan, brilliant condition, brilliant uncirculated. Iisang taon na ginawa, ngunit may pagkakaiba sila. Papakita ko po sa inyo kung alin po ang mahal ang binibili dito na pwedeng umabot sa halagang one thousand pesos. Mapapansin nyo po, ayan po, dito po sa bandang, dito po sa bandang ibaba ng kanyang balikat. Mapapansin nyo po mga coin collector, ayan po. Mapapansin nyo po itong X, X, isang parang excess material dito po sa side na to, ay ito po. Tapos ito naman po ang isa ay wala. Tingnan nyo pong maigi ang kanya sa baba ng balikat. Meron po siyang excess material. At sa bandang likuran naman po, mapapansin nyo po, dito po, dito po sa taas nito, sa taas ng logo ng Bangko Sentral, may mas, may mas makapal na guhit papunta sa pababa. Tapos ito naman pong isa, tingnan nyo pong maigi. Dito po sa, dito po sa taas na to, wala po makikita na guhit kagaya po nito, mga ka-old coin buyer. At ayan nga po ang isa sa nagpamahal sa barya na to, kasi kakaiba po siya. Ito po may guhit pababa pa ganun, tapos ito po wala. Kung makakita po kayo nito, i-message nyo lamang po dito sa ating F B page, Old Coin Buyer, at bibilhin po natin yan kung meron po kayo. Marami pong salamat.